Paano pagagandahin ang inyong kilay? Ah, marami sa atin ay numipis na ang kilay. Ang pangunahing dahilan ng pagnipis ng kilay ay ang sobrang pagbubunot o pagte-threading noong bata pa tayo or noong teenager pa tayo. Alam nyo ba na sa bawat pagbunot nyo ng buhok sa inyong kilay ay nagkakaroon ng epekto doon sa inyong hair follicles at maaaring hindi na tumubo muli. O kaya naman, eh, numipis na nga talaga. Kaya panawagan ko sa mga makeup artist at sa ating mga teenager na huwag uubusin o paninipisin ang inyong kilay dahil baka hindi na ito tumubo. Ngayon, kung talagang naging manipis na, meron naman tayong solusyon dyan. Ngayon, marami nang nabibiling mga eyebrow pencil. So, pwede mong ihubog, i-shape, i-arch sa gusto mong shape. At twenty-four hours na yung mga yan, ano? Tapos, meron na rin mga eyebrow make-up. Yan, pwedeng lagyan nyo muna yung gilid at saka papunta dun sa gitna. Meron na rin tayong mga eyebrow wax or gel. E yan, para yung buhok ay nandun maiayos sa mga blank spaces, ano? At sa paglilinis naman o pagtatanggal ng inyong, ah, eyebrow make-up, pwede kayong gumamit ng eye make-up remover. Gamitan nyo lamang ng cotton buds, isawsaw ito dun sa liquid na eye make-up remover at marahang tanggalin ang inyong make-up dyan sa inyong kilay. Huwag po nating gagamitan ng towel tapos ididiin natin kasi nakakatanggal din yan ng buhok. Ngayon, pwede nyong itanong sa inyong dermatologist, pwede ba kayong gumamit ng minoxidil para kumapal ang inyong kilay? At doon sa mga nagkaroon ng dandruff, doon sa kanilang kilay, ang dermatologist nagbibigay ng ketoconazole cream. Yan, kasi isa rin yan sa dahilan ng pagkalagas ng buhok sa kilay. So mula ngayon, pagandahin natin ang ating kilay. Salamat!